<clears throat> Mapagpalang umaga.
Hindi nakahubad ako.
Nagsimula na po ba kayo sa panalangin? Bago kayo magsimula sa lahat, manalangin at magpasalamat kayo sa Panginoon Diyos. Ano po? Pagkagising ng umaga. Ngayon, nakainom na ako ng garlic water with lemon kanina. Ang isusunod ko naman, almusal. Spaghetti po ininit ko. Yung binigay kagabi sa may birthday ng bata. Yan. At ang kasunod, meron akong kape. Kapeng barako. Yan ang aking almusal ngayon sa araw na ito, sa umagang ito. After 30 minutes, nang kainom ko ng garlic water with lemon. Pag uminom ka ng garlic water with lemon, magpalipas ka ng 30 minutos. Ano po? At saka ka magalmusal. Amen? God bless us all po. Ang Brother Manny Bautista, ang inyong kaibigan kay Jesus. Lahat ng nakita nyo, bigay ng Diyos. Ayon sa Mateo 6:9. Ama naming Diyos, nasa langit ka, sa verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Kaya Diyos po ang provider ng ating pagkain. God bless us all po. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po. Bye-bye!